Mo mabaho ko.
Yeah.
Hmm. Lago man taon.
Ito po yung sizes ng carrots na na-harvest dito sa area.
Maluyat siya ba?
Ito po ay mga oversized na. <laughs> Ang lalaki. Ayun mga ka-apple, magandang araw po. So ngayon nag-harvest po kami ng carrots dito sa isang area na pinagtaniman namin. And yun nga lang, medyo mababa yung presyo ngayon. Kaya kung gusto niyo pong makapag-harvest ng carrots uh, this weekend, pwede po kayong pumunta sa Apple Orchard. Tapos mga nasa twenty per kilogram po yung charge ng harvest natin ng apple. Ay, ng ano pala, <laughs> uh, carrot. So pwede niyo pong gawing carrot juice. So ang lalaki po ngayon ng ayan. Umabot na po kasi ng four months, medyo oversized na po yung mga carrots natin. So ayan, meron po tayong nakitang buyer kanina. So may kumuha po ng product natin. So yun po yung isa sa hindi natin control sa pagtatanim. Yung presyo po talaga kasi um, minsan napakababa po talaga and then magastos yung um, farm inputs gaya nun, abono and yung mga chemicals, napakamahal. So bawi-bawi lang <laughs> next time siguro. So para hindi naman masayang, so pwede po talaga kayong mag uh, harvest dito ng fresh na carrots dito sa uh, Kapatagan. So this weekend, mga Saturday and Sunday, pwede po kayong pumunta dito and then mag-harvest po kayo ng carrots. Maganda po pang juice. Dagko kayo.
Bato lang, kayo. <laughs>